Pero yung kamukha ng nagpirito ako, yan ang pipirito mga puta. <laughs> Puro tinik ang makukuha lahat.
<laughs> Uy, gusto huwag katalon.
Tubig mabangga sa pako ah.
Tana, ano ata yung mata niya?
Malaki. Ito, ito. Ay, makalabas. Ito, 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 ito.
Ito. Yo.
Ay, dalawa.
Tumalon yung isa.
Pasagasa pa oh. Wala na, sabit ka na.
Uy.
Sabit.
Wakwak. Nangisda din.
Daming mano sa pako oh. May lumalabas na dito kanina, nasa na? Oops. Marami pala to. Oh. Wala oh.
Pumasok na yung isa.
Lumabas naman. Ayan oh. Oh. Ah, wala.
Wala.
Lumabas. Ayun ay. Hmm, kasagasa oh.
Uy. Muntik. Muntik pa lumabas.
Muntik pang lumagpas. Hmm, huwag kang tumalon.
Ano pala?
Ay.
Hindi na mapasok.
Mag-shoota yun, iniwan siya. <laughs>
Dito sa paa ko, oh, dami.
Ayan ay.
Ayan oh.
Ah. <laughs>
Bumalik eh.
Shot.
Ay, sagasa.
Uy.
Oops.
Ang galing ng ang galing na lang lumangoy na. <laughs> Kwek, papitik eh no. Hindi alam, may lambat sa kabila.
Ito, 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 ito. Dalawa.
Meron pa yun. Oh, eh, hindi pala. Harangan ko dito.
Pumasok isa. Dalawa.
Dalawa. Meron pa dito ay. Naglalaro. Pa sa paa.
Kuliit.
Dito, dito sa paa ko, nandito siguro.
Meron pa isa, meron pa isa. Dalawa.
Dalawa yan.
Uy. Huli ka, balbon.
Titik.
Ah, si Mambo yun. Ginubos niya yung mga sulpo ko.
Hmm, wala naman sa ano niya eh. <laughs> Nasa, nasa lupa man ng bus natin. <laughs> Hindi man sa lupa niya.
Ah.
<laughs>
Isa na Mamboy, na, na, naka, nakawala na eh. Wala, wala na rin magawa si Mamboy. Nakawala na yung mga...
Ayan yun, oh. Nilagpas mo. Oh.
Dalawa.
Ay!
Pumasok na yun?
Tumalon pa. Tumalon.
Pumasok pa pala. Yan, yan, yan.
Mm.
Hmm.
Ay, yan.
Kala ko nawala.
Yan na, yan na. Dami.
Mm, malaki yun.
Dali lang. Dito, malaki dito. Dami pa.
Andyan sa damuhan. Oh. Pasok na, dali.
Pumasok yung isa.
Ay!
Yeah.
Katalon. Ay, tumalon na.
Putik. Ito, ito, ito.
Yun. Pumasok na.
Oh.
Gusto pa kasi magdalawa eh. Kinulong.
Kukuha pa kasi ng isa eh, alang nga. Napaka ano. Napakabilis.
Hindi pumasok yung isa, no?
Hindi.
Tuma- pumasok, lumabas.
Dalawa. Ayan, ayan. Dalawa, dalawa.
Ayan, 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 ay, malaki. Ayan, oh.
Ay, dalag.
Dalag na naman.
Yun, yun. Ay, puta na. Ano, ano yung tumalon na yun?
Dalag. Dalag na naman.
Nahuli yun, nahuli.
Mm, ayan ah.
Eh, meron pa akong nasipa. Dalag.
Dalag na naman.
Dalag nga.
Sabi niya, mahuli na mga dalag eh.
Oops. Ah. Dito doon.
Eh, di maipon yung mga dalag.
Patay sila sa dalag. Hmm.
Mm.
Ano pala yung panty ni ano eh.
Maliliit.
Mangdalag.
Pandalag siya ka pang...
Maliliit.
No.
Hmm.
Kapag malaki dyan, masisira.
Kaya pumasok.
Wala na. Ay, ito dak malaki oh.
Dalawa.
Isa-isa lang muna kasi pag maghintay ka sa iba, tatalon eh. Whoop. Oh.
May wolf pa talaga. <laughs> Ayan o, oh, malaki.
Maghintay ka pa kasi ng idalawa mo, eh, tatalo na yung pumapasok.
Kumakain ng bulate.
Eh,
Yoo! <laughs>
parang ano na lang, no? Parang malit na.
Dalawa?
Isa lang. Dito napakarami kanina. Ito oh.
O yung inumang natin, yung, yung inumang natin panty, wala palang nakuha ka na <laughs> ipon.
Ito pa oh. Bumalik.
Pinamano-mano lang pala lahat.
Pag pumasok yung dalawang to, swerte.
Oo.
Pumasok na. Pumasok yung dalawa.
Pumasok.
Pumasok yung dalawa. Oh. Yun.
Ano, ano na yung tatalon?
Baka tumalon, baka tumalon na yan, Ben.
Wala. <laughs>
Huwag magsigtalunan na yan.
Dami oh, dami oh. Dami oh. May napakan akong dalag.
Ay, dalag.
Uy, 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 uy.
Ay, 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 ay.
Ah, patay ka na naman. Dalag.
Tilapia, dalag.
Dalag.
Nuknuk.
Dalag, no?
Tilapia.
Eh, takbo pa.
Ano eh, ginugulo niya yung ano dito. Hipon. Ito ba wala? Pasok na.
Pasok.
Eh.
Oh.
Ay, pumasok.
Umiwas pa.
Oh. Dito, dito.
Come on, baby.
Pumasok ka rin.
Hindi, hindi pwede hindi papasok eh. Meron ano eh. Meron.
Yung mga bebe bonching niyo. <laughs> Bugart.
<laughs> Malaki kasi, malaki talaga yung ano nito.
Wala, kabugay.
Malaki yung butas niya.
<laughs> Relax lang, bugart. Asa na yung isda yo? Nakawala?
Nakawala. Yung isda, nandyan, nandyan pa.
Nakawala nga.
Hmm? Hmm?
Tumalon.
Walang siya.
Babalik din yun.
Ito ay.
Ah, nandyan. Yung tilapia.
Eh, wala pa, puta na. Yan, nagpabitag ka pa.
Iba yan.
Nagpabitag ka pa, wala ka lang kawala dyan.
Ayan pa ay.
Wala, wala ka wala. <laughs>
Tagi. Saan na yan? Ah, wala na.
Na ano, tinigbas mo na.
Ginugulo. Wala. Pinalo ko lang, pinalo ko lang sa kabila.
Ayun.
Makakalagpag na.
Para kasi I D na. Tinigpas ko.
Tinigbas. <laughs> Pinukaw.
Pumasok.
Tumalo.
Mamatay na yung tilapia na yun kasi na, na ano na yun ah, nabugbog.
Ito, dalawa, tatlo, apat.
Yung kagabi na napalo ko, hindi man namatay, no?
Hindi ka.
Hindi pumasok.
Masok.
Ay, ito pa eh. Ani oh.
Ay, bumalik. Ay, bumalik eh.
Ah, bumalik siya. Magpakamatay.
Ay, ngok-ngok.
Tilapia ang anak. Ito yun, ay oh.
Huwag ka maingay. Dito lang oh.
Relax lang, Bugart.
Balik.
Mm.
Tumalon talaga.
<laughs>
Ano naman? Ah, napulupot yung iba binay. Ay,
Alin?
maliit nga eh. Ito.
Eh, may meron din papasok dyan kahit na pa isa-isa lang.
May mapupulupot.
Sa kakagulo, kakagulo yan pabalik-balik nila.
Uh,
Nagpapapulupot pala to eh.
maano din sila dyan. Mabibitag din sa
Mabibitag din sila sa mga... Eh? Mabibitag ka rin. Hmm?
Mm.
kailangan lumagpas pa.
Okay. Nandito. Hindi. Hindi sabi mo.
Ayos na.
Hipon. Ah, tumalon. Eh, tumalon. <laughs>
Loko. Loko ka bugay.